Idol, kailangan ba muna magpapayat bago magka-muscle? Isipin mo na lang, kung mataba ka, nag-workout ka, nagka-muscle ka, lalo kang bibigat, mawalan ka ng gana sa timbangan, kasi yung tiyan mo, magkakamuscle eh, so nandun pa rin yung taba. Kaya, inuuna lagi ng mga tao, i-burn muna yung taba. Kailangan bumaba yung body fat mo to 15%. And then okay yun para magka-balance rin yung hormones mo, yung testosterone to estrogen. Kailangan mas mataas ang testosterone mo. Pag mas mataas ang body weight ng isang lalaki, mas mataas ang estrogen. Estrogen dominant tayo. So yun, papayat ka muna, walking, huwag mong biglain. Pwede ka naman mag-push up, push up. Pero the moment na nagbuhat ka ng medyo mabigat na weights, lalo na mahilig tayo mag-abs, gusto natin magka-ab muscle, lalaki lang ng lalaki. So, mataba ka pa rin na may muscle, lalo kang magmumukhang mataba. Yun lang naman. Pero kung gusto mo yun, eh, do what works for you. Tama kayo, mali ako, not your doctor. At yung shirataki rice kung nakakatulong sa calorie deficit. Oo, kasi alam ko walang calorie siya, fiber lang, di ba? Pero kung may calorie siya, minimal lang. And then yung black coffee, lalo na kung walang sugar, okay yun.